Yan, start na tayo. First, naglagay ako ng butter. Yan. Kahit anong butter ang gusto nyong ilagay. Butter. Tapos, pinagsasabay natin yung butter tsaka yung olive oil. Yan. Lalagay tayo ng olive oil. Damihan natin. Yan. Gusto nang lagyan natin ng maraming olive oil. Kayo, kung choose nyong walang butter, okay lang. Yan. Lagay na rin natin yung ano, paminta. Garlic, sorry.
Nga pala guys, nagluluto ako ng spaghetti sauce.
Next, ilagay na natin ang kamatis. Tomato. Ay, tinatansya ko lang yung tomato na nilalagay ko. Basta important is, yan. Hindi ko na hinahati yung ano. Minimix ko yung cherry tomato and yung ordinary tomato lang na ano. Kasi masyadong mahal din naman tong mga cherry tomato eh. Kaya, yan, mix ko lang siya. I mean, hindi ko na siya hinahati, ganyan. Yan. Kasi dudurugin natin yan kapag ano na siya eh. So, add lang natin siya ng konting tubig. Tsaka nagpapapula. Ayaw nila yung manamis-namis. Gusto nila yung original taste ng ano, ng ayan. Hintayin lang natin siyang kumulo hanggang lumambot yung kamatis para mamaya durug-durugin na. Nagluluto kasi ako, lagi ako, hindi ko naman naubos yung isang lata ng ano, ng tomato paste. Yan, nilalagay ko sa freezer. Kaya pag magluluto ako ulit, lalagay ko yung iba, yung kalahati. Yan, lalagay natin. Kasi medyo matigas siya, kaya isasabay na natin siya para habang lumalambot yung kamatis, lumalambot din siya. Hinahaluan ko kasi ng tomato paste para lalong maging mapula yung ano, sauce. Medyo konti yung tubig, kaya dagdagan natin ng konti. Yan. Hanggang pakuloy natin. Hot water yung hinalo ko para hindi siya ano. Pakulo siya. Yan.
Ayan. Ngayon malambot na siya. Gagawin na lang natin ay durug-durugin natin siya. Sorry guys, wala ako nung ano, pang
Pang-press ng ano, kamatis. Kaya ganyan lang ang ginagawa ko. Tsatsagaan lang natin na ano natin siya. Yan, ganyan-ganyan lang natin siya hanggang madurog yung kamatis, maging ano siya, pino. Yan. It's only like that. Need nating ano yung kamatis hanggang maging talagang ganyan yung mga ano, binibili natin sa pakete. Talagang ito, alam natin fresh na fresh yung kamatis na ginagamit kasi tayo ang gagawa ng sauce. Yan. Ito lang naman ang hilig ng alaga ko. Kung hindi kanin, tsaka yung mga niluluto kong ulam. Itong orange pasta. Medyo palitan lang natin yung ano, kasi medyo kailangan natin siyang halo-haloin mabuti kasi nagda-dry yung ilalim. Baka masunog. Kaya slow cook muna natin siya. So, ngayon guys, susunod natin tong beef. Itong mince beef na to, ground pork, ground beef. Hinaluan ko lang siya ng soya sauce at saka cornstarch. Kaya halo na natin siya. Okay guys, yan. Naihalo na natin yung ground beef. Yan. Ganun din ang gagawin natin. Kailangan mabilis tayong ano kasi ano yan eh. Didikit-dikit yan. Kaya kailangan kung mga nanonood pa lang yan. Ito po ay spaghetti sauce. The original way of cooking spaghetti sauce. Ayaw kasi ng amo ko yung ano, talagang niluluto ko yung ginagawa yung ano, sauce ng spaghetti. Hindi kagaya natin mga bumibili tayo ng ano, ready-made na sauce. Saka ayaw nila kasi yung ano, gusto nila talaga yung original way ng cooking ng ano, spaghetti sauce. Yan. Hindi ko na siya dinadagdagan ng kahit ano, kaya yung cornstarch. Pero dinadagdagan ko lang siya ng konting asin.
Yan, okay lang naman yung lasa niya kasi hindi siya maalat, hindi siya ano. At saka okay yung kamatis na nabili ko, hindi siya maasim. Medyo manamis-namis siya kaya okay lang. Pero gustong-gusto ng alaga ko to. Nagtataka ako sa alaga ko kasi very, very weird yung alaga ko. Gusto niya yung, akala ko yung mga ibang bata, ayaw nila yung maasim, ayaw nila yung ano, yung alaga ko medyo, ano siya, gusto niya yung lasa. Mas nasusuka pang. Pero yung kamatis, hindi mo siya pwede pakainin ng buong kamatis. <laughs> Kailangan, ang alaga ko kasi kailangan laging durog ang mga, ano. Kaya siguro nagtataka kayo sa mga ibang mga video ko, yung niluluto kong ulam niya is always laging mix ng mix at medyo durog. Kasi yun ang gustong kainin ng alaga ko. Hindi dahil overcook, hindi dahil ano, yun talaga ang gusto niyang kainin. Ayaw niya yung meron siyang nakakapa sa labi niya na ano, malalaking hiwa. Niluluwa niya. Gustong-gusto niyang inaamoy, hindi siya na ano, pero yung makita ka lang niya kumakain ka ng saging or apple, parang nasusuka na siya. Galit na galit siya. Yan. Yan, medyo durog-durog na siya. Pero hindi pa rin natin siya hihintuan yan. Slow cook lang siya para hindi siya maluto sa masunog yung ilalim niya. Ngayon, dadagdagan natin siya ng, maglalagay tayo ngayon ng herbs. Sandali lang. Okay. Ito, lalagyan natin siya ng ano, herbs, mga pampabango. Alam niyo naman ang mga foreigner. Yan. May herbs. Mabango nga siya, guys. Yan. Bibigyan natin siya niyan para mag-absorb dun sa ano. Pampaalis din siguro ng amoy dun sa beef. Kasi alam natin yung mga ground beef na ganyan, meron ano siya. Yan, dagdagan natin ng konti. Yan. At saka ang isa pang nagpabango dito yung, di ba kanina bago tayo nag-umpisa binigyan natin siya ng butter. Butter, tapos yung olive oil. Yan. Yan ang isa pang maganda. Pabango yung spaghetti sauce. Yan. Medyo okay itong niluto natin. Parang saktong-sakto yung ano niya. Oh. Medyo malapot na siya. Yan. Tama rin yung kulay. Yan. Masaya na naman ang alaga ko kasi kakain siya ng kanyang favorite spaghetti pasta. So, para lalong bumango. Yan. Medyo meron pa siyang konti-konting mga ano. Kaya, yan. Kung minsan di ko siya, hanggang maluto. Yan, di ko tinitigilan para kung meron man buo-buo na ano din sa loob, karne or ano, lagi madudurog pa siya. Yan. Yan. Ganyan lang naman magluto ng ano.
Spaghetti sauce. This is the original way. Now guys, ito na yung basil. Meron akong basil sa ano, nilalagay namin siya sa freezer. Para ano, kapag anytime na magluluto ka ng ano, spaghetti sauce, laging may nakahanda. Ayan. Ayan. Kasi ang basil ang pinaka ano niya eh, nagbibigay ng mabangong amoy. Ayan. Maselan ang alaga ko sa mga ibang bagay, pero kapag yan, hindi siya nagrereklamo kapag may nakakain siyang mga kamatis na yan. Dati, Diyos ko, inaalis ko pa yan, isa-isa. Kaya ngayon, pero ngayon, sana, lagi ko nga pinagdadasal na habang lumalaki siya eh, magbago ang kanyang panlasa. <laughs> Ewan ko bakit lumaki siyang ganyan na napakaselan sa pagkain. Halos wala siyang gustong kainin, kundi kanin. Kapag ayaw niya ng ano, lalo pag may sakit siya, yan, kanin lang kinakain niya, kahit walang ulam. Ayaw din niya ng lugaw. Pero, pag may sakit siya kasi at ang lalamunan niya ay masakit, ang ginagawa ko na lang, yung kanin, may hinahaluan ko na lang ng mainit na tubig para medyo dumulas-dulas sa ano niya. Ayaw niya kasi ng basang-basang kanin. Gusto niya rin yung normal lang. Yan. Fried rice, kailangan mo rin ano, mga gulay, kailangan din talagang doon sa saktong pangkagat niya. Yun ang ano, cut size ng mga gulay na ilalagay mo. Siguro yung niluluto ko, kala nyo pare-pareho lang. Pare-pareho nga lang na ano, parang menudo style. Pero yung mga gulay, iniiba-iba ko rin yung mga hinahalo ko. Pero talagang ngayon, nagpapasalamat ako kasi accept na niya yung ano, yung spinach. Dati ayaw niya ng spinach. Kasi yung spinach kasi parang may amoy din naman kapag hinahalo mo eh. Pero ngayon gusto na niya yung spinach, kaya lagi kong binibigyan ng spinach kasi maganda yun sa katawan. Kasi kailangan ng alaga ko ang vitamin, ng mga maraming vitamin para hindi lang gamot ang, para hindi lang mga iniinom na vitamin ang ano, kailangan din niya sa katawan, kinakain niya. Kasi hindi siya kumakain ng prutas, hindi siya kumakain ng hindi siya umiinom ng gatas. Dati gustong-gusto niya ng yogurt, ngayon ewan ko na wala na ang mga ano yan. Guys, luto na ang ating spaghetti sauce.
Ayan guys, luto na itong ating ano, spaghetti sauce. Yan, ganito. Yan. Parang napaka-perfect ng ano ko ngayon, ng sauce ko kasi ano siya, malapot siya, tama yung kulay. Yan. Di ko na siya dinagdagan ng ano, ng panla, ano. Tama lang yung nilagay kong soya sauce dun sa ano, dun sa meat. Tama-tama lang siya. Yung lasa niya, yan. Kaya guys, yan.